For today's video mga farmer. Big shout out to everyone sa mga farmer dyan. Ayan. So di man tayo nagmamadali guys. For today's video, dito tayo magluluto sa kahoy. Siyempre, meron tayo dyan pinapalambot na munggong balatong. <laughs> Alright. Time check tayo is 4:30 ng hapon. So yun guys, di naman tayo nagmamadali. Kaya dito tayo magluluto sa ating tungkuan. Ayan, so siyempre, yung isang tangke ng gas natin, di pa makasambuhan. So try tayo. Makasave tayo ng konti siguro. Happy viewing mga farmer! Iyan mga farmer, iga na. Iga na. Doon natin ito sa gas lulutuin. Igisa tayo ng munggo. And next natin, meron tayong isang pata dito natira pa. Crispy pata ang gawin natin. Yung mantika ito ay isang beses na nagamit. Pinagprituhan ng chicken. Pwede mo naman ito sa padalawang luto natin gamitin. Alright. Makaluto na yan. Babalikin na lang natin kahit di siya deep fry. Super init nga lang guys. Try nga natin i-horizontal yung ano natin yan. Horizontal na natin. Hindi na rin tayo magsasaing. After 25 minutes, natapos natin yung ating ano dito. Ba't tayo bumaon? Ang ating munggo. Doon natin siya lulutuin sa gas. Mga kaparmer, ito yung pata natin, oh. Na halbusan na ito eh. Nalaga na. Uy, meron pa siyang ano. Meron pang kuko. <laughs> Kakain na lang ng pedicure dyan. Alam mo, kakain ko ng pedicure. Kaya pala meron dito. Painitin natin ng mainit na mainit. Naku! Patay tayo dyan, susunog na. Sunog ng mantika. Baka lumarto ah. Tingnan natin. 1, 2, 3, go!
Kailangan natin pakluban. Over muna natin. Oh. Naubos ay pamantika. <laughs> Ay, inam. Pagtahimik na yan, saka natin babalikin. Galit na galit. Galit na galit ang mantika. Baka mabigla ang luto. Balikin muna natin. Natapon pa nga ibang mantika, oh. Okay lang yan. <laughs> Pampatapon na rin yung mantika na yan. For 10 minutes. Balikin natin ulit. Mga naglalagitikan sila doon. Lagyan natin muna natin yung ating munggo. Ipapakner natin sa ating crispy pata. Pwede to. Alright. For 2 minutes. Ganito muna. <clears throat> Maingay pa yung piniprito natin. Bawang lang, sibuyas. Gigisa natin ng konti. Asin and paminta lang. Okay na yan. Lagyan natin ng konting bihon. Binalik ulit natin mga pangalan. Nabigla yung ano lang. Masyadong malakas kanina yung apoy. Kaya dyan muna natin. Binalik ulit natin. Ito naman. Ganito lang kadaming bihon lagay natin. Pangit din pag napasobra. Kasi natin. Alright na yan. Konting mekos-mekos lang yan. Siyempre, maganda pa tayo dito. Canola oil lang gamitin natin. Mga 3 kutsara siguro yan. Okay na. Asa lang ating kawat? Tayo na, mga palang kawat natin. Ito pala yan. So what I see. Alright. Mainit na ba?
So, yan. Ito lang natin ng konti yan. Uy, tapon pa. Ito, lagyan na natin ng tubig. Yung ating pinirat na bihok na munggo. Malapot ang gagawin natin dito. Shoutout nga pala sa ating mga ka-farmers dyan. Tawa na naman tayo ng basher natin sa pagluluto ng munggo. Pwede na to. Oh. Oh. Palagay ko sobrang lapot niyan. Konti pa. Yo. Pag lalagyan natin yan ng bihon, mas lalapot na yan. Sabay na natin ang bihon natin. Eh. And paminta. Siyempre, meron niyang asin. Mapatabang na, huwag lang mapalat. Ayan. Next natin sa kabila ay last na yung sinaing natin. Meron pa tayo diyang, ano ba yun? Asado. Siya lang natin i-add sa ating crispy pata. Alright na. Asin, paminta, nalagay na natin. Uy, meron tayo ditong konting magic na natira. Ayan. Okay na yan. Wait na lang natin kumulo. Oh, malapot yan. Lalo na pag naluto yung bihon. O, sa kabila tayo mga farmer. Aha. Sunog na, patay. Sunog na. Oh. Muntik na nga nasunog. <laughs> Muntik na nasunog. Malakas ang apoy. 2 minutes. Prepare natin yung ating sinaing naman. Diyan ulit tayo magsasaing. Pero madami pa tayong kanin. Pahabol lang tayo mamaya.
Sabi ko pa ng kanin.
Guys, muntik nang nasunog.
Naka-restore lang din ito. Hindi naka-restore lang.
Okay na to. O, ayan guys, ang ating
Aking pinapalitan ng bearing kay Ate kaya ako nagagastos ko ng ano.
pahabol.
Sabi niya,
Almost done na tayo mga farmer. Wow, ang lapot naman. Okay na to. Super lapot. Lagay natin ng unti sabaw. Ang dahon ng sili. Ito na mga farmer. Manakuha pa tayong dahon ng pechay. Kinukunan pa natin dati. Meron pa nakuha tayo. Pag walang kumain itong pechay. Yan yung ating tapon. Diba? Alright. Maya na natin linisin yan. Muna tayo. Super lapot na nito mga farmer. Ewan ko lang. Hindi ka matakam dito. Baka mabas na naman tayo ni ano dyan. <laughs> Ano naman, ang sabaw ng ating ano, munggo. Ayan na oh. Oh. Wala tayong makita ang dahon ng sili. Yan, dahon ng pechay na lang. Okay na naman. Alright na. Sakto. Dadating na yung mga boss natin, guys. Mayroon silang makakain pagdating. Alright na. Waiting na lang yung ating rice. Kumukulo na din. Okay na yan mga farmer. Ito na yung ating munggong palako. Yan o. Tapos, meron tayo dito asado. Init lang natin sa oven. Ito buo ba yun? Tingnan natin. Nasa yung pang-ipit natin. Gayahin lang natin.
Ayan, eh. Almost done na ang ating. Alright. Lagyan na natin ng sabaw. Alright. Pwede na yan. Tuwan-tuwa na dyan ang ating kain. Thank you for watching, guys. Ano? Kain na tayo. Oh. Ha? Ayan. Oh. Papainit na lang natin yan sa oven. So, malapit na rin ang ating sinaing. Thank you for watching, mga farmer. Alright. Thank you for watching, mga farmer. See you around again. God bless.